Panalangin ng pagpapakumbaba at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming mapagmahal, sa araw na ito ng Huwebes, kami ay lumalapit sa iyong harapan na may pusong mapagpakumbaba. Itinutuwid namin ang aming isipan at nililinis ang aming damdamin upang ituon ang lahat ng aming pansin sa iyo. Sa mundo kung saan nangingibabaw ang ingay ng sariling kagustuhan, mga adhikain ng laman, at pagnanais na mapansin, aming isinusuko ang lahat ng ito upang hayaan kang mangusap sa aming puso. Tulungan mo kaming isantabi ang kayabangan, ang pagmamataas, at ang pag-aakalang kaya naming mag-isa ang lahat. Ituro mo sa amin ang landas ng pagpapakumbaba, ang daang tinahak ni Jesus, na siyang Diyos, ngunit piniling maging lingkod, na hindi dumating upang paglingkuran kundi upang maglingkod. Sa aming mga pagsubok, Panginoon, naway matutunan naming tanggapin ang iyong kalooban ng may pananampalataya. Hindi namin laging nauunawaan ang direksyon ng iyong plano, ngunit nagtitiwala kami na higit mong alam ang para sa aming ikabubuti. Tulungan mo kaming yakapin ang iyong kabutihan kahit sa gitna ng sakit, kawalan, at pag-aalinlangan. Naway magsilbing ilaw ang iyong salita sa madidilim naming sandali, ang nagpapakumbaba ay itataas, at ang nagpapakataas ay ibababa, Lucas Kabanata labing apat na, talata labing isa. Panginoon, sa aming buhay, Ikaw ang higit. Hindi ang aming pangalan, hindi ang aming kagustuhan, kundi ang iyong kaluwalhatian ang dapat mamayani. Naaalala po namin ang sinabi mo sa Mikas Kabanata anim, talata walo, ang itinuturo sa iyo, o tao, ay ang gawin ang matuwid, ang umibig ng kagandahang loob, at lumakad ng mapakumbaba kasama ng iyong Diyos. Hayaan mo kaming sundin ang iyong utos ng may bukas na puso. Tulungan mo kaming maging masunurin sa mga bagay na maliit upang maging tapat din kami sa mga dakilang bagay. Huwag mo kaming hayaang mahulog sa bitag ng kapalaluan, ng paninira sa kapwa, ng paghahangad ng papuri. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na kadakilaan ay nasusukat sa kakayahang magpakumbaba at magmahal. Panginoon, tulungan mo kaming tularan si Jesus na sa Filipos Kabanata dalawa, talata walo ay sinabing, siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. Sa araw-araw naming buhay, naway maging gaya niya kami, mapagkumbaba sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa pakikitungo sa ibang tao.
Bigyan mo kami ng lakas na talikuran ang aming sariling kagustuhan at sumunod sa iyo ng walang alinlangan. Hinihiling naming alisin mo ang mga balakid sa aming puso, galit, inggit, yabang, at pagmamataas. Palitan mo ito ng kababaang loob, pagtanggap, at pusong handang makinig. Sa mga oras na kami pinapahiya, Panginoon, turuan mo kaming magpakumbaba at magpatawad. Sa tuwing kami hindi naiintindihan, bigyan mo kami ng kapayapaang hindi nagmumula sa pag-unawa ng tao kundi sa kaloob mong grasya. Ipaalala mo sa amin ang sinabi sa Santiago Kabanata apat, Talata isa zero, magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon, at kayo'y itataas niya. Sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo, hipuin mo ang aming puso at gawing malambot ito sa iyong pagtutuwid. Kung kinakailangan naming masaktan upang matuto, hayaan mo kaming tanggapin yon ng may pananampalataya, dahil alam naming iyon ay para sa aming ikabubuti. Panginoon, nais naming talikuran ang buhay na mapagmataas at maramdaman ang biyaya ng katahimikan at tunay na kapayapaan. Ipinagkakaloob mo ito sa mga pusong nagpapakumbaba. Sa Awit Kabanata dalawampu't lima, Talata siyam sinabi mo, kanyang pinapatnubayan ang maaamo sa katarungan, at itinuturo sa kanila ang kanyang daan. Sa pagninilay ng iyong mga salita, natutuklasan namin hindi mo kami tinatawag upang maging kilala, kundi upang maging katulad ni Kristo, maamo, masunurin, at puno ng pag-ibig. Kami ay nananabik na lumalim sa iyong kalooban, kahit hindi ito laging madali. Alam naming may kasamang sakripisyo ang pagsunod, ngunit naroroon din ang tunay na kalayaan. Nais din naming ialay ang panalangin ito para sa mga taong patuloy na umaasa sa kanilang sariling lakas, sa mga pinahihirapan ng kayabangan, at sa mga naliligaw ng landas dahil sa paniniwalang sila'y higit sa iba. Idinadalangin naming maranasan nila ang iyong pagmamahal at biyayang nagpapakumbaba. Na sila'y hipuin mo at ipadama mong ikaw lamang ang tunay na dapat itaas. Hinihiling namin sa bawat isa sa amin ay itanim mo ang aral ng pagiging lingkod, gaya ng sinabi sa Mateo Kabanata dalawampu't tatlo, Talata labing isa, ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ng lahat. Panginoon, sa pagtatapos ng aming panalangin, ipinagkakatiwala naming muli ang aming mga puso sa iyo. Linisin mo ito, hubugin at baguhin. Ipagkaloob mo sa amin ang grasya ng pagpapakumbaba at tapat na pagsunod sa iyong kalooban, gaano man ito kahirap intindihin minsan.
Sa lahat ng bagay, itinuturo naming pabalik sa iyo ang lahat ng papuri at karangalan. Naway ang aming buhay ay maging buhay ng papuri, hindi para sa aming sarili, kundi para sa iyong walang hanggang kaluwalhatian. Amen. Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman. Amen.